What's up mga ka-Gems? Kumusta? So, welcome back again sa aking YouTube channel and also in my Facebook page. So for today's video mga ka-Gems, magra-rock hunting tayo dito sa tabing baybayin. Bale, magsimula tayo doon, rock hunting, and then papunta dito, diyan hanggang dulo doon sa mga rock formation. Kung nakikita nyo guys yung dulo nyo, no? Yung may mga bato. So without any further delay mga ka-Gems, simulan na natin yung video na to. So ayun mga ka-Gems, as you can see may mga pebbles nga mga rocks. So 60% makahanap tayo dito ng gemstone. Though hindi man siya precious stone, mostly mga semi-precious stone guys. Yun lang naman talaga yung common at madali nating mahanap. Wag na tayo mangarap dun sa mga precious stone like emerald, diamonds, sapphire, ruby, kasi <laughs> wala yan dito sa atin sa Pilipinas. So kung meron man, siguro kunti lang and madidiscover pa lang. Yan, may nahanap tayong quartz pero pangit. Hanap tayo ng iba. Ang kagandahan lang kasi sa mga semi-precious stone mga ka-gems is madali lang siyang mahanap. Kahit saan, sa sapa, sa tabing dagat, and also sa paanan ng bundok, or possibly sa likod lang ng bahay nyo or sa harapan ng bahay nyo. So yun lang kadali manghanap ng semi-precious stone. Jasper mga kabiyahe. I mean, <laughs> mga ka-gems. Actually, dalawa yung ano ko guys, YouTube channel ko. Yung isa, Biyahe ni Lon, yung nagmomotor ako, magmoto vlog. And also, itong ano, Gemstone Philippines. Yan ang YouTube channel ko din. Bali dalawa. Doble kayod tayo ngayon guys. Stain quartz, iron stain quartz with, di ko alam kung ano yan. <laughs> Normal rock lang ba or ano, jasper?
Ito ang kagandahan sa magra-rock hunting ka guys, kasi ma-engage ka sa nature, yung ambience ng area. Especially kung dito ka sa tabing dagat, marirefresh ka talaga guys. At the same time, nag-i-enjoy ka, lalo na pag hobby mo, mamumulot ng mga semi-precious stone. Ang kagandahan dito sa mga semi-precious stone, sabi ko kanina few minutes ago sa ating video na to, na madali, madali lang siyang hanapin. And everywhere, anywhere in the Philippines, meron itong mga, mostly common is jasper and quartz, and siguro bihira lang or rare lang makahanap tayo ng agate. Kung meron man, specific area lang dito sa atin. Pero ang common talaga mahanap mo sa buong Pilipinas, hindi lang sa buong Pilipinas, pati na sa buong mundo, is yung quartz and jasper. So ang kagandahan lang kasi dito sa mga semi-precious stone, madali siyang hanapin and hindi na kailangan papilan or ipapatest mo sa mga gemologist. Kasi ano, alam na yan, jasper, semi-precious stone, agate. Unlike sa mga kuan guys, sa mga precious stone na pag sinabi mo, nag-post ka sa group natin na diamond, emerald o whatsoever nga precious stone, pagtatawanan ka nila guys kung wala kang ipapakitang certificate. So ang advantage lang kasi ng ano, precious stone is mahal talaga. Mahal, oo. Hindi natin makailan, mahal talaga. Pero marami ka pang dadaanan ng mga <laughs> proseso bago mo mabenta ng ano, mataas na halaga. And I think mahirap din siyang ibenta kasi yun na nga, mahal ng halaga. So kung may bibili man, siguro 50-50 <laughs> yung ano niya, tawad. <laughs> So yun na lang. Pero at least mahal siya. Unlike dito sa mga semi-precious stone, yun na nga, unlike dito sa mga semi-precious stone mga ka-gems na kahit saan, pwede mo mahanap and gagawa ka lang ng any shape, pendant, singsing, bato sa singsing, any shape guys nga ma-turn siya into jewelries or arts. And pwede mo siya ibenta, hindi mo na kailangan ma-certificate kasi mga semi-precious stone lang yan. Hindi na kailangan ng authentication from gemologist. Or anong klaseng design na gusto mo, or gawa ka ng flowers nga forma, pero kailangan mo pang ikorte siya. May nakita nga ako sa YouTube guys na yung mga semi-precious nga jasper, agate is ginawa ng isang tree, isang kahoy na yung mga dahon-dahon na yun, mga semi-precious stone. And ang ganda guys, and pero yun guys, ang mahal ng benta niya, 3,000, 5,000, may 7,000 pa nga. So yun, and also Patok siya sa mga turista noon. I think na sa mga napanood ko sa YouTube, I think Negros yung lugar na yon or Antique. Basta doon malapit sa Gemstone Capital of the Philippines. So yun nga, dadang-dada tayo dito pero wala pa tayong nahanap. <laughs> So stay tuned mga ka-Gems. Jasper mga ka-Gems. So sa mga followers ko din nga lagi nagtatanong kung bakit wala to ganitong stone dito sa aming lugar. So ang masasabi ko lang sa inyo mga followers ko mga ka-Gems is kung anong meron sa lugar niyo, yun lang muna yung ano <laughs> pagtiyagaan nyo. And gawa kayo ng paraan, mga style or crafts na gusto nyong i-design out of the semi-precious na meron mahanap sa lugar ninyo. Huwag kayong maghanap ng mga gemstone na wala, hindi mahanap sa lugar ninyo. Kung gusto nyo mahanap or makakuha or makakita ng ganon or makarock hunting ng ganon mga klaseng or desire na mga precious stone nyo, dumayo kayo sa ibang lugar para ano, makamit niyo yung mga pinakapangarap niyo mga gemstone. Pero katulad ko guys na kapos sa pera, kapos sa budget, so kung anong meron sa lugar ko, sa area ko, sa lalawigan ko, sa region ko, kung ano lang may offer na gemstone, yun lang po yung tsatsagaan ko. Kung baga nasa diskarte lang yan mga ka-James. Ayan mga ka-James, may nahanap tayong ano, di ko alam kung agate or chalcedony with mixed with quartz or jasper. Ito maganda to gawing pendant oh. Pendant ng singsing mga ka-James. By the way pala mga ka-James, pag ako mag-rock hunting, yung mga hindi ko nagustuhang semi-precious, ibalik ko lang. So, yung mga nagustuhan ko, yun lang nadadalhin ko. So, kung napapansin nyo guys, sa video ko, hindi lahat ng na-pick up ko dito is dinadala ko. Yung iba, binabalik ko. Katulad niyan. Doon nagagandahan ko sa kanya. Pero for me, hindi siya quality, kaya iniiwan ko lang. Kagaya nito guys, I think it's Chrysocolla or Green Jasper, Green Ocean Jasper. Do pag mapalis ito mga ka-James is gaganda ito, pero mas marami akong ano, common kasi ito sa area na to eh, marami.
Pero pwede mo rin niya magawang ano, any crafts out of this semi-precious stone na jasper. Ocean green jasper. Maganda siya guys. Hopefully nakikita nyo sa camera. Eto mga ka-James, kakaiba. <laughs> Yung kalahati niya, yung dupit taas, yung patulis na part is red. Yung baba naman is, I think nasa mga brown or green something na kulay. Maganda siya for souvenir. <laughs> Pero for me, iwan ko lang muna siya dyan. So ito mga James, may nahanap tayong jasper. May pagka-purple yung kulay niya. Hopefully clear sa camera. So ayun siya guys, iwan lang natin, maliit. Marami kasi akong ganyan sa bahay, malalaki pa dyan. Tapos magaganda pa yung quality. Kung nakuha ko dun sa Burgos. Ayan mga ka-James, may nahanap tayong Ocean Jasper. Ang ganda niya oh. Ang ganda na ito mga ka-James oh. Ang ganda na ito mga ka-James oh. Ocean Jasper. Hopefully naririnig nyo ako guys kasi wala tayong external mic na gamit eh. Internal mic lang gamit natin ng cellphone. And medyo malakas yung hangin. Ayan mga ka-James, may nahanap tayong parang agate. Kasi may nakita akong konting ano, band or lace sa ilalim niya oh. I think siguro hindi rin masyadong makita sa camera, pero in personal guys oh, may nakita akong konting ano, pattern sa ilalim niya, parang lace agate. Pero hindi lang siya visible I think sa camera.
Medyo ano, malalaki yung alon mga ka-James. Pero nakaka-relax dito sa tabing dagat oh. Yan mga ka-James, may nahanap tayong transparent na, I think it's chalcedony. Hopefully nakikita niyo yung pagka-transparent niya mga ka-James. Ganda sana kung medyo malaki ito. Kaso ang liit. Ganda sana na ito guys kung medyo malaki. Pero maliit kasi, iwan ko na lang yan. Ay mga James, may nahanap tayong ano, jasper. I think this jasper is translucent kasi may pagka green. Ito siguro yung variety ng jasper na pinagkakamalan nila ng iba na jade. Pero ang ganda niya oh. Lalo na pag mapolish. Ito mga ka-James, ang gandang uri ng ano, jasper oh. Ang gandang pagka-jasper na ito mga ka-James oh. May halo siyang konting quartz.
Dalhin ko to kasi nagagandahan ako. Ito mga ka-James, green na green na ano, Ocean Jasper. Pero iwan ko yan. Ito mga ka-James, may naispatan akong magandang pattern ng ano, Ocean Jasper. Ayan siya, oh, ang ganda, di ba? Parang chrysocolla or malachite. Pero hindi rin to malachite. Parang ano siya eh, copper ore. Ano sa tingin nyo mga ka-James? Comment down below kung anong ID nyo dito. Ito mga ka-James, isang magandang uri ng jasper, kaso ang liit niya. Medyo may pagka-purple siya mga ka-James. Ito mga ka-James, magandang uri ng Ocean Jasper nga green. Ganda, no? Ito mga ka-James, Red Jasper. Ano kayang gemstone ito guys? Puti siya. Wala naman akong kilalang jasper na puti.
Pero ang ganda niya guys, mga ka-gems oh. Yan. Ito kakaibang ano, apple green na jasper yung kulay niya guys. Mga ka-gems. Ang ganda sana kung medyo malaki to eh. <laughs> Tubig. So mga ka-gems, I think that's it for today's episode. Salamat sa panonood. And yun, kung hindi ka pa nakasubscribe or nakapollow sa aking Facebook page, follow and subscribe Gemstone Philippines, para kung gusto mong malaman about semi-precious stone dito sa atin sa Pilipinas, mag-subscribe ka na. So that's it for today's video and I'll see you next time. God bless everyone. Stay safe. Yun.